Aw, animals.
Ang video na ito ay siguradong ikagagalit ng mga animal lovers. Isang lalaki ang sadyang iniwan ang isang maliit na aso sa Tazewell County, Virginia. Ito ang Tomo News version ng mga pangyayari sa point of view ng aso. Natuwa naman ako at magba-bonding kami ng kaibigan kong si Bobby, pero kakaiba siya sa araw na ito. Nang ilagay niya ako sa truck, akala ko ay magfi-field trip kami. Huminto kami sa tabi ng kalsada at hinintay ko na palabasin niya ako para magtakbuhan kami gaya ng dati. Pero mukhang hindi okay yung lugar na yon kasi nagpatuloy lang kami sa pag-drive. Pagkatapos ay tinignan niya ako at ngumiti siya sa akin. Natuwa ako syempre. Pero bigla naman siyang umalis. Hindi ko alam kung bakit niya ako iniwan. Mahiya ka naman, Bobby.